Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Personal yan naglabi kanina ang grupo ng mga senior citizen sa mga senador para himukin na ipasa na yung panukalang magbibigay ng uh, pensyon sa lahat ng senior citizen. Giit nila, walong buwan nang nakapending sa mataas na kapulungan ang naturang panukalang batas pero hindi pa rin pinagtitibay ng mga senador. Mahalaga daw ang pagpapatibay ng panukalang ito para tugunan ang pangailangan ng mga senior citizens, lalo na pambili ng kanilang mga gamot. Sumugod sa labas ng Senado ang may limang libong senior citizens para igiit ang pagsasabatas ng Universal Social Pension na una nang pinagtibay ng Kamara. Pasado na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill ten four two three na layong palawakin pa ang masasakop na mabibigyan ng social pension ng gobyerno, pero nakapending pa ito sa committee level ng Senado. Sa kasalukuyan, naabot lang sa mahigit apat na milyong Pinoy na umaabot sa anim na pung taong gulang ang nakakatanggap ng kanilang social pension.
Yung ano, yung, yung magkaroon ng pensyon ang lahat ng mga nakatatanda. Wala nang pili-pili, wala nang lista-lista, basta lahat, sixty years old, pataas, mayaman ka man, mahirap ka man, may pensyon ka man o wala, ay tatanggap na ng buwanang pensyon pag ito ay naisabatas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!